Guys, so this morning andito ako ngayon sa libingan ng mga bayani. So makikipaglibing ako sa schoolmate namin, sa kumpare ko, sa Taguig. Ah, since mamaya pa ang pasok niya ng alas otso, so masya seven ay nandito na kami. Ah, pupunta muna ako sa libingan ng ating mga presidente. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Um, nandito raw yung mausoleo ni President uh, Ferdinand Marcos, kay President Ramos, kay Quirino, at iba pa. Tsaka kayong sa uh, lola nyo. Oh, lola, lola. Lola Nora Aunor. Dito rin. Ayan guys. Bulwagan. Ayan. So since nandito na rin kami, kaya titingin na rin. Papasyalan ko na rin. So nasa libingan po kami ng mga bayani. Ang ganda pala dito. Parang ang layo pa. Ah, eto yung kay... Eto na po pala yung kay ano.
Kay, Ma- kay Marcos.
Eto lang siya. Ayan po.
Hanapin natin kay Nora Aunor.
Eto po.
Yung ano.
Ah, ito siya. Eto sa kanya. Pwede ba pumunta?
Pwede naman.
Pwede ba?
Pwede naman daw. Pwede naman daw.
Ayan po. Ayan, nakarating ako dito sa libingan ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ayan. Ayan naman po yung libingan ni Carlos P. Garcia, President of the Republic of the Philippines, nineteen fifty-seven nineteen sixty-one. Ayan, siya naging Pangulo ng Pilipinas. Ayan siya. Ayan guys, kasama ko yung anak ko. Yan nak, sa kanya yan. Oo. Hello po. Ayan, first time ko pong makarating dito.
Hindi nakakatakot. Parang pasyalan ng sementeryong to. Ay, may eroplano pa oh. Eh. Ayan. Kanino kaya yun? Parang bago. Kanino kaya to? Na kanino yan, nak? Ha? Kanino? Ha? Whose name is unknown only to God. Yan po. Oh. Mer here lies a Filipino soldier whose name is unknown only for to God. So, ayan po. Sorry. Ayan guys, kasama ko yung anak ko. Ayan.
Ba't isa nasa pinakagitna ito unang?
Bakit ganun, ano?
Siya yung nasa pinakagitna eh.
Ha?
Siya yung nasa pinakagitna.
Kaya nga.
Seven thirty, balik na tayo. seven twenty-five.
Mer meron pang isa.
Madami yan, ma.
Ayan guys. Hindi nakakatakot mamasyal dito. Sino siya?
Pwede.
Sana?
Fidel Ramos.
Ito. Ayan. Ay, ito naman po pala yung kay President ano, Fidel Ramos. Ayan. Ang sisimple lang pero ayan. July thirty-one, two thousand twenty-two siya namatay. March eighteen. Ayan. Ayan, kay Elpidio Quirino, ang ika-anim na presidente ng Pilipinas.
Post mo lang ang daldal.
Ayan po siya. Ayan. Dudulas ako.
Ayan po. Ayan.
Balik na tayo.
Okay na, babalik na tayo. Jose Rizal. Undersecretary of National Defense. Ayan guys, so dito lang siguro kami. Kasi, ah, kailangan bumalik namin sa site. Madudulas pa ako. Sino siya? Ruiz Castro. Hmm. So, ayan, thank you very much. Mga bayaning Pilipino.
Staff Sergeant Norwin P. Desecado, Philippine Navy Marines.